Kailan mainit saka nawalan ng kuryente ang mga residente sa isang barangay sa Caloocan. Ang dahilan daw, overloading. Magbabalita si Ian Suyu.
Ala, ala, ala. Sunog. Ayan na, ayan na, ayan na.
Parang fireworks display na nagputukan ng mga kable sa poste ng kuryenteng ito sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Napalabas ang ilang residente. Tinira agad ng fire extinguisher ang nasusunog na bahagi ng poste. Pero hindi bababa sa 150 bahay ang nawalan ng kuryente.
Sobrang init nga po, tapos ganitong sitwasyon, di kayo makatulog.
Mag-aalas 4 ng umaga nang maibalik na nila ang kuryente sa lugar. Ang mainit na panahon ang posible raw dahilan ng pagkislap ng mga kable.
Nagtitrip yung ating mga kable, no? Possible kasi lahat ay gumagamit ng mas marami pang appliances sa sobrang init.
Ayon naman sa Meralco, nag-overload ang kuryente kaya nagkaproblema ang mga kable at pumutok ang fuse ng transformer. Nagbagsakan naman ang mga kable ng kuryente sa Skyline Road, Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Hapon daw nang umulan ng malakas kaya lumambot ang lupa.
Biglang umulan, mga 30 minutes, nawala kaming kuryente. Sabi brown out. Kaya nga po, bumagsak daw yung mga poste. Lumabas kami kasi nagkakagulo na.
Nasa 100 bahay ang apektado ng brownout. Nahirapang ibalik ang supply dahil kailangang palitan ng transformer na manggagaling pa sa Plaridel, Bulacan.
Nagalaw yung transformer, gawa ng pagkakahilig ng poste, saka ngayong malakas na ulan. Saka baka may mga nagdikit na inalis sila kanina. May inalis sila kanina mga nagdikit na wire.
Bago mag alas 3 ng madaling araw nang bumalik ang supply ng kuryente sa lugar. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.